thirteen K, thirty K. Nata karon diri sa Barangay Mohon, diri sa Bantayan. Uh, makita na to ang mga manindot o magkanainglaing nga mga bulak. Uh, kauban nako ang B I B. Okay. Four Monkeys Garden. Ah, ato na sudlon. Tara. Ah.
Hello. Picture ah, picture kami ni.
Si Rogen, Batang Probinsyano. Ah, usa pud ni ka content creator dire. Ah, visit sa iyang page ug sa profile niya. I-follow pala. Ah, video ngayon to.
Ta.
<laughs> Narayang silingan si Madam.
Silingan.
Ato na isuroy ta mo sa mga manindot ring mga bulak. So kanilang mga bulak dire naa pod mga tag na yung mga presyo. Ah, sama ni. Oh, wala. Are are. Kani nga bulak kay tag mo ni siyang ano ni? Be Very Ice. Hawaii White. Ah. Ah, not for sale siya, not for sale.
Not for
Nice kayo. So narang price niya, price thirteen K. <laughs> Ano na pailain dire? Ah, kaninindot kani siya i-display sa inyong gawas.
ang presyo, nindot po kayo.
Ang price niya kay forty K. Ah, nice kayo. So mao ning uban diri nga mga bulak. Ah, kung ganahan mo musuroy dire, ah, located na dire sa Bantayan, ah, boundary sa Bantayan ug sa Santa Fe, dire sa Barangay Mohon. Oh, nanay. Nay tag two K. Oh, mao na siya tag two K. Ah, tag two K ni siya dire. Ah, kanin nga line guro mao ning tag two K. Tag two thousand mao ni nga line dire.
Nindot kayo.
Napoy mga dagko dire, mga dagko nga mga bulak.
Kani siya kana thirty K.
Nay. Mao ni siya tag thirty K. Ah. Yeah. Nay tag sixteen K.
Kana nindot siya.
Ah, nice siya guys, nice. Ah, dako ba?
Pila kang presyo?
Ang price niya kay twenty-five K. Mga nindot kayo na. Mga nice kay lang mabulak dire. Ah, pero makauban ako. Mga usa po sila mga content creator dire sa Bantayan Island. Mga busy pod kay sila video-video dira. Nara akong silingan. Silingan, kaway-kaway silingan. <laughs> Natin nakita guys. Ah, Milo Batik Blueberry Ice sa halagang thirty K.
Nindot kay siya.
Ah, nice ka siya ibutang sa gawas sa inyong balay.
Oh.
No? So di pa na mao, napailain dire. Wala daghan kayo.
Ah. Ah, samtang nagsusuri mo diri nagkuan magtanaw mo sa mga bulak. Naa pod sila tambayanan. Naa sila tambayanan. At nila naa pod sila kantin diri. Ah, bali wala pa na siya gi-open. Ah, soon to open pa.
So,
Ah, para makasabot mo guys kung ano gitawag ni siya nga four man case, ah, natay mahinabi karon dire. Boss.
Oh, saya to.
Na gitawag man siya kuan four man case.
Ah, gitawag ni siya Four Monkeys Garden kay pung pa sa mga trabante, trabahador nangutana ko kung taga-asan tag-iya asa ron. As karon paglarga para daw sa tag-iya, taga Danao ang tag-iya bay.
Mm.
Ah, si Lourdes Garcia, ah, si Ma'am, ay, ay Ma'am Lourdes Garcia, naa mi karon sa imuhang property sa kuan. Ah, salamat kay Ma'am sa pag allow nga free pa sa pagkakaron. Ah, bali gitawag na siya Four Monkeys, ang monkeys ah gipahinungod na sa tag-iya. Nako no siya apo nga upat, aw duha ah, to sa sa gawas, pero plan gyud sila magbutang direct mga Four Monkeys.
yan naman jud.
Basin ka mo, basin mga apply mo, pwede kayo mo dire.
Apply ka?
Tarong masa day pa tanon.
Ah, ah, ah.
<laughs> Shout out, shout out, shout out.
Shout out.
Shout out sa, shout out sa taga Lawis ha.
Jepapoy T V. Ale. Oh, Lawe, shout out daw sa silingan nga nawala daw.
Barangay Gongkod.
Ano? Uh, Jepapoy T V.
<laughs> Ikaw ba set up, set up, panawagan, panawagan.
Shout out, shout out. Manawagan.
Shout out sa taga Songco, Tuma.
Oh, taga Sungko, hello.